Hi guys! A day in my life as a full-time mom. Day off nga pala ngayon ni Daddy Bilog. At ito nga pala yung mga binili namin ng thirteen month pay ni Daddy Bilog. Pag uwi niya nga ng kagabi, bumili siya ng isang buong manok at yun nga yung inulam namin ng gabi at kinabukasan kinain pa namin yun. So ito na nga mga mare, ay aalis nga pala kami umagang umaga. Tignan nyo naman ang ngiti ng Mami Joy nyo. So ayan, papaayos nga namin yung motor mga mare, si Bluetooth. Then bago namin yan papaayos mga mare is papalinisan nga muna namin si Bluetooth kasi sobrang dumi at mara- maraming alikabok dito. So ayan mga mare, ito na nga inaantay namin, pinapalinis namin yung motor. Then after nyan, umuwi ulit kami kasi nga mag, uh, magpapalit kami ng damit kasi wala pa rin tubig. Wala na naman tubig mga Mars, kaya tag ano na naman, taglagkit na naman kami. And ito na nga si Darius mga mare. Tuwang-tuwa nga siya dahil nakalabas kami. Sumama na lang din kami kay Daddy Bilog mga mare para naman makita namin ang Earth Char. So ito na nga mga mare, nandito na pala kami sa paayusan ng motor. Talagang ilang oras din kami tumagal dito kasi ang dami nga naming mga maring, ang daming sira sa motor ni Daddy Bilog mga mare. Ang dami ng sira, pati yung tambucho na putol siya. And kapag ginagamit namin, tumitigil-tigil siya. So ayan, nakakatakot nga mga mare, kaya ito pinaayos na namin kasi baka mamaya mapano pa kami kapag sakay kami dyan. Grabe ang inabot mga mare, nine K yung inabot na binayaran namin kasi ang daming sira sa makina, sa mga ano, kaya ayan, kaya worth it din naman na napaayos namin yan. Mahalaga may napuntahan naman yung thirteen month pay ni Daddy Bilog. And next naman ito, kumain na kami dito sa Jollibee. And next nyan, pumunta na nga kami mga mare sa Unitop. Namili kami ng onting grocery lang and toys ni Darius, syempre, ayan mga mare. At mga crop top na nga yung mga damit ni Darius, as in, nalaitan niya na talaga lahat mga mare. Kapag suot niya nga minsan yung iba niyang damit, talagang parang siya nakarakrap top kasi nga lumalaki na nga si Darius at talagang mabilis siyang lumaki. Kaya bumili na rin kami ng kanyang mga damit mga mare. Ang binili nga namin isang polo para may maisuot siya sa Pasko and isang terno sando. Ayan, tuwang-tuwa nga ako dito sa terno sando niya mga mare kasi nga napakaganda ng design. At ito na nga pala yung mga binili namin mga mare na onting grocery, gatas ni Darius and yung mga onting hygiene namin. And ayan nga yung binili namin mga mare, napakaganda ng tela nito and worth it naman talagang pagbili namin yan. Tapos tuwang-tuwa din ako kasi ayan, tignan nyo, parang panlalaki talaga siya. Tignan nyo naman. Number twenty-three nga ang nakuha ko kasi number twenty-three ang birthday ni Darius. So ayan, ang ganda ng design. Talagang gustong-gusto ko to. Sa Unitop nga namin to binili mga mare. And tuwang-tuwa din si Darius mga mare kasi talagang nakakain siya sa Jollibee and nabila namin siya ng kanyang damit. So ayan mga mare. Dahil nga mga mare, marami nga kaming utang ng mga nakaraang araw kaya nagbayad na rin kami ng mga inutangan namin para naman susunod ay makautang pa ulit kami. At ito na nga yung polo na binili namin, napakaganda mga mare oh. Gustong gusto yan ni Darius mga mare, kaya ayan. Medyo malaki-laki na nga yung binili ko para naman masuot niya pa ng matagal. So ayan mga mare, kasi medyo malaki-laki na nga si Darius, three years old na. Parang kailan lang ay nasa aking tiyan pa siya, ngayon three years old na ang bata. So ito naman mga mare ang kanyang pantalon ni Daddy Bilog kasi nga yung mga pantalon niya is butas-butas na at talagang lumang-luma na. Pinagtsatsagaan niya lang kaya sabi ko sige bumili ka na ng pantalon mo.
So, ayan mga mare, alam ko napansin nyo na rin na wala para sa akin. Is okay lang yun mga mare kung wala para sa akin. Basta ang mahalaga is meron yung para sa anak ko. So, ayan mga mare, hindi kasi ako para material na bagay or ano. Kung meron namang sobra, ba't hindi bumili, diba? So, ayan mga mare, mag-check out na lang din ako sa Shopee ng para sa akin. So, ayan mga mare, napakaganda nga nitong mga nabili namin at worth it to buy nga ito. Yun lang, thank you for watching!